Hoy Blair, anong oras na? 6 a.m. na, ba't di ka pa bumabangon?
Pasensya na ate, namamahay po kasi ako. Madaling araw na po ako.
So bahay pa namin na mag-a-adjust sa'yo. Ganun ba? Hindi ka dito prinsesa ha? Tapos yung electric fan nakatutok sa'yo pero nakakumot ka naman. Ang pag-aaksaya mo. Di ka naman mahiya ha?
Pasensya na po ate. Babangon na po.
Huwag kang mahiya, si ate lang naman kasama ko sa bahay.
Hindi ba mataray ate mo?
Sakto lang.
Okay lang sa kanya, sure ka?
Oh, okay lang yun doon.
O John Ray, sino naman yung babaeng kasama mo?
Girlfriend ko, ate. Dito ko muna sana papatigilin eh. Nag-aasikaso kasi ng papeles papuntang abroad.
Baka naman hindi mag-a-abroad yan at ginagawa nyo lang palusot yan para makatira dito at magkasama kayo. Aba, John Ray, baka sugutin tayo ng pamilya niyan. Makapag-asawa ka ng hindi pa oras.
Hindi naman, te. Ang hirap kasi kung magbabalik-balik pa sa probinsya eh.
Siguraduhin mo lang na hindi tayo mapapahamak sa babaeng yan, ha? At saka ikaw naman, marunong ka bang makisama? Baka naman tanghali na, tulog ka pa. Ni magwalis man lang ng bahay, hindi ka makatulong dito, ha?
Ah, sanay naman po ako sa gawaing bahay at tutulong naman po.
Mabuti kung ganon. Sige na, John Ray, samahan mo na sa kwarto ng mga katulong yan.
Kwarto ng katulong.
O, isang tutulog? Sa kwarto mo?
Okay lang.
May reklamo?
Wala ho. Sige po.
O sige, pasok na kayo.
Parang ayaw naman ng ate mo.
Hindi ah. Ganun lang talaga ugali nun. Masasanay ka rin doon.
Okay lang naman magpabalik-balik ako. Pumupunta lang naman ako ng agency kapag tinatawagan ko.
Huwag na. Dito ang lapit ng agency. Kaysa naman magpabalik-balik ka pa, layo-layo sa inyo.
Sure ka? Baka kayo naman yung magka-problema.
Oo. Hindi ah. Mabait si ate. Makakasanay ka rin sa ugali nun.
Hoy, Blair! Anong oras na? 6 a.m. na. Ba't di ka pa bumabangon?
Pasensya na ate, namamahay po kasi ako. Madaling araw na po ako.
So, bahay pa namin na mag-a-adjust sa'yo. Ganun ba? Hindi ka dito prinsesa, ha? Tapos yung electric fan nakatutok sa'yo pero nakakumot ka naman. Ang pag-aaksaya mo. Di ka naman mahiya, ha?
Pasensya na po ate. Babangon na po.
Sumunod ka na sa baba, ha?
Apo.
Ate, pero
Anin ko to?
pambili ng sinigang, ulam yun ni Blair.
Aba, ang sosyal naman yata ng babae at namimili pa. Ba't hindi pa ba pwede kung anong ulam dito, siya lang ihayin mo? Kung wala si Blair, hindi ka nga makadukot ng pambili ng pangulam dito eh.
Sige na ate, ang dami mong sinasabi. At least nga, nagbigay ako eh. Sinigang na hipon na, bili mo. Papasok na ako, diyan ka na.
Pakaswerte babae. Blair, pagkatapos mo magwalis, pumunta ka ng talipapa ha. Bumili ka ng tinapa. Yun ang iuulam natin.
Ah, ate, akala ko po ba sinigang po yung ano, ulam po natin. Sabi po kasi ni John Ray.
Ay hindi, tinapa na lang. Masyado kang nag-iinarte, hindi naman bagay sa kutis mo. Ito ang pera. Pagkatapos mong bumili, samsamin mo yung mga damit ha. Bilis-bilisan mo yung kilos mo, huwag kang pabagal-bagal dyan. Patama ka pa sa oras eh. Pakain ka na nga lang dito, style prinsesa ka pa.
Sige po, ate.
Double check mo mga gamit mo ah. Baka may makalimutan ka.
Oh, bakit may maleta dyan?
Ate, dumating na kasi yung visa niya eh.
Talaga ba? Kailan ang alis mo?
Binigyan lang po ako ng 3 days kasi nagmamadali po yung employer ko.
Wow, ang galing ha. Hoy Blair, wag mong kalilimutan yung kapatid ko ha. Tsaka ako. Bili mo naman ako ng sapatos dun, tsaka pamango. Kasi balita ko, mura daw dun yung pamango eh. Tsaka napansin mo ba yung bag ko? Lumang-luma na kasi yun eh. Baka naman sa unang package mo, padalhan mo ako kahit 3 piraso lang. Balita ko kasi magaganda rin dun yung bag eh. Tapos di ba tumira ka naman dito, napagastos sa'yo yung kapatid ko. Malaki din naman yung nagastos sa'yo ng kapatid ko eh. Yung bills dito, yung gumagamit dito ng tubig, kuryente, di ba? Baka naman po pwedeng sa unang sahod mo, ipadala mo yung kahit kalahati para sa amin.
Sige po.
Ate, parang bumait ka. Iba talaga pag may pakinabang, ano?
Hindi naman sa may pakinabang. Bakit tumira naman talaga dito yung girlfriend mo ah?
Ate, nakakarating kasi saan kung anong ginagawa mo sa girlfriend ko eh. Kung anong pagtrato mo sa kanya. Di ba pinagbintangan mo pa nga siya na hindi siya mag-abroad? Kung akala mo na dito lang siya para makalibre. Ano yun ate? Porque mag-abroad na siya eh, ang bait mo na bigla. Ate, sana sa susunod, huwag kang tatrato base sa pakinabang niya sa'yo. Trumato ka kahit wala man siyang pera o kahit meron man.
Basta yung maayos, yung magkakasundo kayo. Hindi naman maramot si Blair eh. Marunong naman to tumalong ng utang na loob. Di ba?
At saka ate, salamat po pala kasi kahit hindi niyo po ako kadugo, tinanggap niyo po ako dito sa bahay niyo.
Pasensya ka na, Blair, ha, kung ganun man yung naging trato ko sa'yo.
Naku ate, wala yun. Hindi naman po ako nagtatanim ng sama ng loob.
Basta, Blair, yung size ng paa ko ha, size 7. Ha?
Sige na, ate.
Salamat. Mag-iingat ka dun, ha?
Apo.